Hindi ba?
Ay, sabay na tayo.
Teka lang, sarado ko to.
Oo, eh, naulan eh.
Ay, nak.
Dali, dali, dali.
Bilisan mo, baka baka ano.
Kutsi.
Ay, sandali, sandali.
Oo.
Naku, sila to, sila to.
Jade!
Ah, Jade!
Jade! Jade!
Uy! Jade, Jade, Jade! Uy! Naku eh, sasabay sana kami.
O, eh, naulan kasi.
Oo nga.
Anong ginagawa niyo rito? Don't tell me magugulo rin kayo kagaya ng ginawa ni Emma.
Olive? Is that you?
Oo nga. Very Olive Caparas ang dating mo, ah.
Friends, I'm so sorry. It's just that sama kasi nang nangyari sa staycation namin.
Olive, anak.
Ah, Tito Wiro, Tita Kutsi.
Okay.
Ah, wrong timing yata yung visitation eme namin. Mukhang may tensyong nagaganap eh.
Hindi naman. It's just that everything didn't go as planned. Yung sanang masayang family bonding namin turned out to be a disaster.
Ang ganda-ganda mo, Olive. Anak, mana ka sa nanay mo. Tama siya. Ang amo nga ng mukha mo, kagaya ko. Na walang mag-aakalang tinatago pa ng demonyo sa loob ng pagkatao.
Pasensya na kayo, Wiro and Kutsi, ha? We're all really tired. Kung okay lang sa inyo, invite ko na lang kayo tomorrow for a late lunch. Total, maaga namang uuwi si Mookie tomorrow from school eh. Right, baby girl?
Ah, oo po.
Naku, wag na.
Ikaw si Mookie. Totoo ang pagkakalarawan sa'yo ng lola mo. Nakikita ko sa mukha mo ang kabaitan.
Sorry kung uh, wrong timing ang punta namin. Makikibalita lang sana kami tungkol kay Ligaya.
Tomorrow. Late lunch. See you.
Ah, Kutsi, Wiro, pasensya na kayo ah. Uso pala yung gusot.
Tara na, let's go home.
Sige, walang problema, Danilo.
Mm-hmm.
Tara.
Sige po, ingat
Let's go home.
Sige, ingat kayo.
Oo.
Kung dumiretso na lang tayo kila Danilo at Mookie.
Hindi pwede ito. Baka mamaya pati si Mookie madamay. Baka mamaya pati siya pag-initan ni, ni Olive.
Ano kayang papakain sa atin?
Kaya nga, hindi naman tayo nagle-late lunch, Kutsi.
Early lunch tayo, di ba?
Oo, di ba? Yung sundo natin.
Eto na, nabuko na. Malapit na raw siya.
Okay. Pero alam mo, Kutsi, ang weirdo talaga nung Jade, no? Minsan parang okay naman siya. Minsan parang halimaw. Parang kanina, uwah! Ano ba yun?
Sa true, para talaga siyang si Olive Wiro.
Omsim! Omsim! Naalala mo yung sinabi ni Ligaya?
Alam niyo, nagulat ako talaga eh. Parang hindi si Jade yung umasta.
Napansin din namin yan. Ang akala talaga namin noon, mabait siyang si Jane.
Kaya nga nung sinigawan ako, naalala ko si Olive.
Yes! Hindi kaya siya si...
Nako, insan, huwag mo akong gagatungan. Yan din ang duda ko. Siya si Olive. At may alam siya kung bakit hanggang ngayon, missing in action pa rin si Ligaya.
Through the fire. Kaya nga, di ba, kada mababanggit si Ligaya, super iwas ang bruhang Jade na yan. Kaso mo, wala naman tayong ebidensya. Panay lang duda natin.
Bukas, bukas sa pa-late lunch niya, bobombahin natin siya ng tanong tungkol kay Ligaya.
Tama. Tama.
Parang may sumusunod sa atin.
Pinasundan na tayo ni Jade. Bakla, takbo na na!
Na, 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 natin?
Bakla, takbo!
Teka muna, Eman.
Ay, ito, ito na!
Ito, ito, ito.
Manong!
Sumakay ka na.
Manong!
Sumakay ka na.
Manong! Oo, dali!
Ano, bilisan niyo, bilisan niyo.
Dali, Manong! Manong!
Sandali! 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 Wiro, Kutsi, kailangan ko ng tulong niyo.
Mommy, are you okay?
No, I'm not. Narinig mo ba yung sinabi ng doktor? Na kaya sumakit yung tiyan ko dahil sa stress. Na sino ba naman yung hindi masistress nung nalaman kong magkasama kayo ni Emma buong gabi? Ano? May nangyari ba sa inyo? Nagpaakit ka ba sa kanya? Naniwala ka ba sa mga kasinungalingan niya?
May nangyari po sa inyo ni Nanay Tay?
Damn you, Danilo! Damn you! Bakit mo nagawa sa akin to?